Aries, ang pahiwatig ngayong araw na Family Day, pagtuunan ng pansin ang pagpapalakas ng samahan sa pamilya. Hindi kailangang perpekto ang lahat, ngunit ang bukas na komunikasyon ay makakatulong upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Kung may mga sitwasyong tila may kakaiba kang napapansin sa isang miyembro ng pamilya, huwag agad magduda. Sa halip, bigyang pansin ang kanilang nararamdaman at alamin ang tunay na dahilan sa likod ng kanilang kilos o pananalita. Sa usaping pera o pinansyal, maging maingat sa paggastos, huwag padalos-dalos sa pagbili ng mga bagay na hindi palubos na kinakailangan, lalo na kung may plano kang gastusan sa mga darating na araw. Ang pagiging wise sa pera ay makakatulong upang maiwasan ang biglaang kakulangan sa budget. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number eleven, number twenty-two, number nineteen, number twenty-five, number thirty-one, at number forty. Taurus, ngayong araw ayon sa iyong gabay, mas makabubuting unahin ang pamilya kaysa sa pakikitungo sa ibang tao. Kung may kasunduan o transaksyon kang inaasikaso, mas mainam na ipagpaliban ito saglit at bigyang pansin ang mga pangangailangan ng mga mahal sa buhay. Ang mga oportunidad sa labas ay darating din sa tamang panahon, ngunit ang oras na kasama ang pamilya ay hindi na maibabalik. Sa halip na makipagkita o makipag-usap sa iba para sa negosyo o iba pang layunin, subukang gumawa ng simpleng salo-salo sa bahay. Isang masarap na hapunan o kahit simpleng pagsasama-sama ay maaaring magpalalim ng samahan ninyo bilang pamilya. Sa ganitong paraan, mas mapapalakas mo ang koneksyon sa kanila at mas magiging maayos ang inyong relasyon. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number fourteen, number twenty-seven, number thirty-two, number eighteen, number twenty-nine, at number ten. Gemini, ang pahiwatig ng iyong gabay ay mas mainam na gamitin ang araw na ito upang palawakin ang koneksyon sa pamilya, maglaan ng oras upang makinig at magbigay ng tamang gabay sa kanila, lalo na sa mga may hinaharap na mahahalagang desisyon. Ang tamang payo at direksyon mula sa iyo ay maaaring makatulong sa kanila upang maiwasan ang mga maling hakbang sa buhay.
Bukod sa emosyonal na suporta, kung may ekstrang pera, makabubuting bigyan ng kaunting tulong ang mga anak na may pamilya na, hindi man ito malaking halaga, makakatulong ito sa kanila sa pagharap sa kanilang mga pangangailangan sa buong linggo. Minsan, ang maliit na suporta mula sa iyo ay maaaring magbigay sa kanila ng lakas ng loob upang mas pagbutihin ang kanilang ginagawa. Pag-usapan din ang posibleng plano sa ikauunlad ng inyong kabuhayan upang maging mas maayos ang inyong hinaharap. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number twelve, number twenty-six, number thirty-five, number twenty, number thirty-three, at number forty-two. Cancer, ang pahiwatig ng buwan, ngayong araw, magandang pag-usapan ang mga plano para sa bakasyon o kahit simpleng paglalaan ng oras para makapagpahinga kasama ang pamilya. Kung may iniisip kayong negosyo, ngayon ang tamang panahon upang talakayin ito at pag-isipang mabuti kung paano ito makakatulong sa inyong kabuhayan.
Kung posible, maglaan ng oras para dalawin ang magulang at ipadama sa kanila ang iyong pagmamahal. Ang simpleng pagsasama ay may dalang magandang enerhiya sa pamilya. Makabubuti rin kung ang buong pamilya ay makakapunta sa bahay dasalan upang mag-alay ng panalangin. Ang gabay ng mga bituin ay nagsasabing ito ay makakatulong upang maalis ang anumang negatibong enerhiya sa inyong tahanan at magdulot ng kapayapaan sa bawat isa.
Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number fourteen, number nineteen, number twenty-one, number thirty, number twenty-three, at number thirty-six. Leo, ang pahiwatig ng araw, may mga bagay na dapat pagtuunan ng pansin, lalo na sa usaping kasunduan o pakikitungo sa iba. Piliin lamang ang mahahalagang gawain at huwag aksayahin ang oras sa hindi kinakailangang bagay. Kapag natapos mo na ito, ituon ang natitirang oras sa pamilya. Ang paglalaan ng masayang oras sa kanila ay magpapalakas ng samahan at magdadala ng positibong enerhiya sa inyong tahanan. Sa usaping pera, kung may kailangang gastusan o ipamahagi, mas mainam na kayo ng iyong minamahal ang magdesisyon kung sino ang dapat bigyan, lalo na sa inyong mga anak. Ang tamang pagpaplano ay makakatulong upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Sa pagmamahalan, ipakita ang iyong lamang at pagmamalasakit sa iyong mahal. Minsan, ang simpleng kilos ng pagmamahal ay sapat upang mapanatili ang init ng inyong relasyon.
Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number twelve, number eighteen, number twenty-five, number twenty-nine, number thirty-one, at number forty.
Virgo. Ang pahiwatig ng bituin, kung wala kang masyadong gagawin ngayong araw, gamitin ito upang makasama ang pamilya. Ang mahabang oras na ibibigay mo sa kanila ay makakatulong upang mas maunawaan mo ang kanilang pangangailangan. Maging mapagmasid at alamin kung paano ka makakatulong sa kanilang mga pinagdadaanan. Ang iyong tamang payo ay maaaring maging daan para sa mas maayos na mga desisyon.
Kung may ekstrang pera, magandang ibigay ang kaunting tulong sa magulang. Ang simpleng pagbibigay ay isang paraan upang masaklian ang kanilang pagmamahal at sakripisyo. Samantala, mas mainam na iwasan muna ang pagtanggap ng bisita sa bahay. Mas mahalaga ngayon ang kapayapaan sa loob ng inyong tahanan upang mapanatili ang magandang daloy ng enerhiya. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number ten, number fifteen, number twenty-two, number twenty-seven, number thirty-three, at number forty-five. Libra, ang pahiwatig ng mga bituin, dahil araw ng linggo, unahin ang kasiyahan sa tahanan, iwasan ang pagiging masungit upang manatili ang magandang enerhiya sa paligid. Mas mainam na magpakita ng positibong disposisyon upang dumaloy ang swerte sa inyong pamilya. Kung may balak bumisita sa mga kamag-anak, ipagpaliban muna ito at unahin ang mga pangangailangan ng pamilya. Mas magiging masaya ang araw kung ito'y ay lalaan sa kanila. Sa trabaho, kung may pasok ka ngayong araw, panatilihin ang katahimikan, iwasan ang pagsali sa hindi kailangang usapan upang hindi maapektuhan ang iyong mood. Anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, number twelve, number eighteen, number twenty-seven, number thirty-four, number twenty-two, at number forty. Scorpio, ang pahiwatig ng liwanag ng buwan, magsimula sa pagsunod sa mga plano mo ngayong araw, dahil may kasiyahang naghihintay sa iyong magagawan, ang bawat hakbang na iyong gagawin ay maaaring magdala ng positibong resulta. Kung may hiling o pakiusap ang magulang, mas mainam na tugunan ito, ang pagpapahalaga sa kanila ay magdadala ng dagdag na swerte sa iyong landas.
Iwasan ang pagkainis kung may marinig kang negatibong komento mula sa iba. Maaaring may inggit lang sa iyong taglay na kasiglahan, kaya't huwag magpaapekto.
Sa pag-ibig, ipakita ang iyong lamang sa minamahal, isang simpleng kilos ng pagmamahal ang makakapagpatibay sa inyong relasyon. Anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, number ten, number twenty-one, number thirty-three, number twenty-five, number nineteen, at number forty-four. Sagittarius, ang pahiwatig ng sikat ng araw, ang araw na ito ay para sa pamilya, mas mainam na ilaan ang oras sa kanila kaysa sa iba pang gawain. Kung may negosyong dapat asikasuhin o deal na dapat tapusin, ipagpaliban ito sa ibang araw dahil hindi ito ang tamang panahon para rito. Ang swerte ay nasa loob ng tahanan, kung may bisitang darating mula sa malayo, gaya ng magulang o kapatid, may dala silang positibong enerhiya na maaaring magdulot ng biyaya sa inyong pamilya. Sa usaping pinansyal, kung mayroong ekstrang pera, magandang ibahagi ito sa magulang bilang pagpapakita ng malasakit, ang pagbibigay ay magbabalik sa iyo ng higit pang biyaya. Anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, number fourteen, number twenty-nine, number thirty-one, number twenty, number seventeen, at number thirty-eight. Capricorn, ang pahiwatig ng mga bituin ngayong araw, unahin mong tuparin ang mga plano mo para sa pamilya. Sa paggawa nito, mas lalong lalakas ang positibong enerhiya sa inyong tahanan, na magbubukas ng mas maraming pintuan ng swerte. Sa usaping pera, matutong magbigay sa minamahal at lalo na sa iyong mga magulang, ang pagbabahagi ng biyaya ay magdadala sa iyo ng mas marami pang pagkakataon upang lumago ang iyong kabuhayan. Sa pag-ibig, ipakita ang iyong lamang at pag-aaruga, iwasan ang pagseselos at huwag hayaang sirain nito ang tiwala sa isa't isa. Ang pagiging kalmado at maunawain ay magdadala ng mas matibay na relasyon. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number sixteen, number twelve, number twenty-four, number thirty-three, number twenty-nine, at number thirty-eight. Aquarius, pahiwatig ng liwanag ng buwan, ngayong araw, ay mas mainam na gugulin ang araw na ito sa pamilya. Ang presensya mo sa kanilang tabi ay magdadala ng masayang samahan at lakas ng loob para sa inyong lahat. Kung may mahahalagang transaksyon o deal, mas mabuting ipagpaliban muna o gawin ito sa hapon.
Kung may pagkakataon, bumisita sa bahay ng Diyos, ang pananalangin at pagninilay ay makakatulong sa pagpapalakas ng iyong kalooban at kalusugan. Sa usaping pera, kung mayroong ekstrang kita, subukang tumulong sa iyong mga magulang, ang pagpapakita ng malasakit ay babalik sa iyo bilang biyaya. Kung may trabaho ka ngayong araw, huwag magpatambak ng gawain, iwasan din ang mga biruan o tukso sa usaping pag-ibig sa loob ng opisina upang hindi magkaroon ng hindi pagkakaunawaan. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number fifteen, number twenty-two, number thirty, number eighteen, number twenty-seven, at number thirty-nine. Pisces, ang pahiwatig ng sikat ng araw, ay iwasan ang panganggako sa mga biglaang makakausap ngayong araw, maaring magdulot ito ng suliranin sa hinaharap. Sa halip, ang pamilya ang dapat pagtuunan ng pangako at oras, ang pagpapahalaga sa kanila ay magpapalakas ng swerte sa inyong tahanan. Ngayong araw ay family day para sa iyo, mas mainam na umiwas muna sa labis na pakikisama sa mga kaibigan, lalo na kung ito ay magdudulot ng hindi inaasahang gastusin at maaaring makaapekto sa iyong kalusugan. Kung kaya mong maglaan ng oras para sa iyong mga magulang, gawin ito. Ang simpleng pagsama at pagbibigay ng atensyon sa kanila ay magbibigay sa iyo ng panibagong lakas at inspirasyon. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, number twenty-one, number nineteen, number thirty-five, number twenty-six, number fourteen, at number forty.